Dito guys, 6 days na lang at end season na naman. At ngayon maghahanap ako ng supporter na pwede kong samahan. At saktong may nakita ako dito sa friend list ko, pero hindi ako sure kung supporter ko ba siya o hindi. Kaya naman dito tinanong ko siya kung supporter ko ba siya sa FB page ko o hindi. At sumagot naman siya ng opo. Marami na kasing sinungaling ngayon guys, katulad ng ex mo, kaya dito tinanong ko siya kung anong name ng FB page ko. At hindi naman pala siya katulad ng mga ex nyo guys, kaya dito isinama ko na siya at nagduo na kami.
Tampan-tampan gitu, aku masih gak mau. Emang aku cantik.
Dito guys nagpick na ako sa jungle, kaso itong si S3 gusto rin mag-core. Pero sinwitch ako ng supporter ko guys, kaya akala ko mag-a-adjust na siya, kaso bigla na lang siya nagpick ng Hanzo. Alam kong hindi ako makakakuha ng buff sa kanya guys, kaya ginawa ko na lang EXP si Karina. Nag-flow rin yung supporter ko guys at dito chinat ko si S3 na wag nang magkunwari at e-core niya na yung hero niya. Pero hindi talaga siya nag-retry guys, kaya naman walang core sa lineup namin. Problemado na nga ako sa Hanzo namin guys, dumagdag pa itong Zilong na kalaban namin. Yayabangan kasi ako nitong Zilong maya-maya guys kasi ginawa kong EXP si Karina. Akala niya siguro guys kakaya-kayanin niya lang ako kasi syempre alam naman natin na need ni Karina ang mag-buff. Pero don't worry guys dahil ipapakita ko sa inyo kung papaano ko ipahiya itong Zilong sa mga kasama niya.
No! God, please, no! No!
Kurang apa lagi? Dari depan, dari samping, dari mana-mana aku tetap tampan. Lagi bobo, bangun bobo, mau bagaimana juga tetap tampan.
Damn!
Sungguh ketampanan ini benar-benar menyiksaku. Makin lama makin banyak yang tergila-gila padaku. Tapi hatiku sudah terlanjur tertunduk di hadapanmu. Jangan sia-siakan ketampanan yang hakiki ini.
Sorry, sorry. <laughs>